Good morning, guys! And ayan na nga, nandito na tayo sa work. Oh my God. <gasps> Oh my God talaga. Oh my God, kasi solo lang tayo sa I C U. So sa mga update na gusto ng about R T, konti lang ang idadagdag ko sa vlog na to. Pero kung gusto niyo na ibang mga vlog about R T, you can go ahead sa ating mga previous vlog. Meron ako dyang album about R T. So yung iba dyan medyo matagal na. Pero pwede naman kayo mag-comment kung anong gusto niyo ipagawa na vlog basta kaya natin about R T. Anyway, so solo ko ngayon sa R T na naka-duty ngayon kasi may mga part kami na areas talaga dito sa work namin na may times na magiging solo ka lang, lalo na pagka ngayon understaffed kami. So, for example, sa surgical I C U ako ngayon, solo lang ako. Minsan, ah, solo ka lang din sa, ah, outside, yung vent outside namin, something like that. So, hindi palaging Pasko. And since maaga pa, eh, magtatatalak muna tayo dito kasi six thirty-eight pa lang ng umaga, seven A M yung aking time in. So, meron pala sa akin nag-message na tinatanong niya kung, ah, okay lang ba na yung two years experience na mag-apply dito sa Middle East. Actually, pag may experience na kayo na at least two years dyan sa Pilipinas, pwede na kayong dumiretso dito sa U A E para mag-apply. Either sa Abu Dhabi man yan or dito sa Dubai. Pero pagka Abu Dhabi, kailangan nyong makapasa ng license nila na tinatawag nilang H A D, and dito naman sa Dubai is sa Dubai Health. Kailangan maipasa nyo yun. Ngayon, tatandaan ninyo, kung may kamag-anak kayo dito at gusto nyo mag-risk na pumunta dito, eh okay lang naman. Pero kung wala pa kayong two years experience yan sa Pilipinas, eh medyo mahirapan kayo dito na makahanap ng work as R T at hindi kayo makakapag-take ng exam nila kasi kulang yung experience niyo. So tatandaan po natin yan, ha? So, ayun lang guys, and papasok na tayo sa work. Hindi ko na kayo maisasama doon. At, uh, magkita-kita tayo next time. And sana kung hindi ka pa naka-follow dito sa ating YouTube channel, mag-follow ka na. I-click mo na yan, baka naman. Ayan. So, sana supportahan nyo ang ating channel. So, ayun lang. Thanks for watching. Kita-kits tayo next time. At huwag nyo kalimutan na i-follow na din ang aking Facebook page na nandyan sa screen. Thank you. Bye-bye. God bless you all.